Good evening guys! Maglakad-lakad tayo dito sa may park namin. Dito nga pala yan sa may Aldrich Bay Park. Kabilang building nga lang pala yung kung saan ako nakatira. At yan ay dito lang sa may Sai Wan Ho. So itong park na to ay Aldrich Bay Park. Ayan, medyo yun nga lang maulop, pero maganda pa rin yung view niya. Malawak itong park na to, may mga laruan dun sa kabilang side, pero hindi ko na na-video siya. Dito na lang tayo sa malapit sa may boat na to kasi medyo attractive siya kahit na ganyan yung weather. So dito tayo sa may malapit sa dagat. Yung boat na yan ay display lang pero nilagyan nila ng ilaw, so lalong gumanda yung view niya. At dahil nga ganyan yung weather ngayon, kaya ayan, marami na nag-uwian. Ako naman ay malapit lang kaya naglakad-lakad muna ako dito. Actually, itong oras na to mga wala pang 8 o'clock. Dahil yung weather ay medyo sobrang ulop at humid yung panahon. Kaya yan. Pero kahit na ganyan, ang ganda pa rin ng ano niya. Ang ganda ng view. At yung may banda ron ay seaside naman kasi malapit kami sa dagat. At hanggang dito na lang. Salamat!